Mga tropa, no? Uh, ililista na natin yung mga nasa comment section doon sa pinost natin na video na uh, magbibigay tayo ng sapatos na isa. Uh, ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung bibigay natin na sapatos. Kung hindi nyo naman ka-size, o-order na lang ako uli para mag-match dun sa mabubunot natin bukas. Bukas na lang natin raraffle mga katropa. Yan. O, ito mga katropa, yan yung ibibigay natin na sapatos mga katropa. Ito nga pala yung ano, Jayson Tatum three na sapatos pang basketball mga katropa. Yan. O. Yan, papakita ko sa iyo kung gaano kalakas yung spike na to mga katropa. Kaya sigurado magugustuhan nyo ito mga katropa. Yan o, ang ganda. Ito sa ilalim o. Yan. Nakita naman kung gaano kakapit. Isang pitik lang ng ano, talagang konting-konti lang, talagang ang lakas ng spike. Diba mga katropa? Ito na nga pala yung mga ano, mga katropa, yung mga kasali o yung mga hahabol pa dyan, magko-comment na lang dito sa video. Ito nga pala yung mga ano, nag-comment dun sa nakaraan natin na video mga katropa. Diba? Yan mga katropa. Sila. Pwede pa rin kayong umabol mga katropa. Comment lang dito sa video natin mga katropa at pakishare nyo na rin mga katropa, no? Para makita ng ibang mga gusto mag-follow pa at sa mga viewers natin mga katropa. Pakishare lang yung video natin at comment kayo dun sa baba mga katropa para makasali din kayo.